Mayong gabi ikan atung tanan aku si Anji Kabalo Mindahau mulu-muluk yuk sepuruk uno tutulan dawis buhul aku pangi sebagai karun 52 years old kusa aku ka construction worker jikan kusa akong terbahu tungod siguro sa akong kakapoy unya nag drive ko sa motor na katulog ko mo na disgrasya ko akong namatan nga dito na ko sa hospital ug ako nabatian nga dili na ni dugayon putlan yung may tiil kay basin og mahutda ni PL, kaybasin, dugo uh, Sigi sige ko og search sa Facebook akong nakitaan ang page ni Atty. Pisaras. mangyayok ko o prosthetic leg para makahatag na ko sayon sa akong gigamit nga temporary leg karon niya wala na ko damha nga iyang ipatalinghugan ang ahong hanyu ni anak kita si anakku sa personal mi hanyu jukun ni anga tu ni menghina utung imu kong tebangan gua kunia balibare sigi aku ibahala ni para masayon ang imong mga panglihok kay nakita nako ni mo nga mo trabaho juga para mabuhi ni mo imong pamilya Adakun uh, nako pasalamat ni attorney Pisara sa iyang pagtabang nako kay ugwa pa ko niya taga i ug prosthetic lisod lisud-lisud jud akong panglihok-lihok mas maka sakan ko og mga habog salamat kayo attorney Pisara sa imong pagka matinabangon sa mga kabus ug tigpanalipod sa mga bulanon